Yung asawa ko na walang time sa amin kaya hinahanap ko sa kapatid niya ang pangangailangan ko. Mas malapit ang loob ng mga anak ko sa tito nila kasi mas nakikita nila ang pagiging papa sa tito nila. At mas mahal ko kasi ang kuya niya. 24 years old na ako at 26 naman yung ka-live-in partner ko. Samantalang 29 years old naman ang kuya niya. 6 years na kami ng ka-live-in partner ko pero parang nawawalan ako ng gana sa kanya. May kuya kasi siya na mas responsable pa sa kanya kaya nahulog yung loob ko sa kuya niya. Tapos nagka-in-love kami at mahal na mahal namin ang isa't isa. Na nagtatago-tago lang kami kahit mahirap. Sa tingin ko kasi kaya kong iwan yung ka-live-in ko para lang sa nakatatanda niyang kapatid. Pero hindi ko magawa kasi ayaw rin ng kuya niya na masira silang magkapatid. Tsaka mahal na mahal ng kuya niya ang mga anak namin na minsan naisip ko bakit hindi na lang siya yung nauna. Mahal ko rin naman ang kuya niya, natatakot siyang gawin ko rin sa kanya ang ginawa ko sa kapatid niya pag lumayas kami. Seloso ang kuya ng ka-live-in partner ko, samantalang yung ka-live-in partner ko naman parang walang pakialam na kahit kagagaling lang niya sa trabaho, tumatambay siya agad sa bilyaran. Samantalang yung kuya niya tinatanong kung kumain na ba kami ng mga anak ko pagdating niya galing sa trabaho. Na minsan nga kapag may binabayaran ako eh sa kanya ako humihingi. Kasi hindi niya yun sinusumbat sa akin. Samantalang yung ka-live-in ko hinahanap niya yung binibigay niya. Na kahit na nga alam naman niya na may dalawa kaming anak na humihingi ng snack. Na ini-spoil kasi ng kuya niya yung mga anak namin na mas malapit pa nga ang loob sa dalawa kong anak. Kasi mas nakikita nila ang pagiging papa sa tito nila kaysa sa totoo nilang papa. Panay kasi ang cellphone ng asawa ko at walang time sa amin kaya hinahanap ko sa kapatid niya ang pangangailangan ko. At mahal ko na rin kasi ang kuya niya. Sa ngayon ay nagtatrabaho sa malayo yung kuya ng ka-live-in partner ko at wala naman kaming communication kasi nasira yung cellphone niya. Ipagpapatuloy ko pa ba yung pakikipagrelasyon sa ka-live-in partner ko or iiwan ko na lang siya para sa nakatatanda niyang kapatid? Ano ba yung dapat kong gawin? Please, Mami Lens, bigyan niyo ako ng advice. Letter sender, Karen ng Lanao. Bakit ba kapag may problema kayo sa asawa niyo, kanlungan ng iba agad ang hanap niyo? Tsaka sa papaanong paraan, hindi seloso yung bayaw mo, eh ayos nga lang sa kanyang nilalawayan ka nila pareho. Na magtatanong ka pa kung iiwan mo yung ka-live-in mo at papanindigan yung bayaw mo, eh hindi ka nga kayang panindigan yan. Na hindi ka nga makadesisyon kasi matimbang pa rin yung kapatid. Kung may delikadesa kang babae ka, hindi mo na tinatanong yan. Bilib ako sa'yo na nasisikmura mo yung ganyang sitwasyon. Na kapag nalaman niya ng pamilya ng ka-live-in mo, buong pamilya ha, at sa biyenan mo lalo na. Nakakahiya kang malala. Sa mga anak mo sa hinaharap na walang sikretong hindi nabubunyag, hindi ka natatakot. Hindi ka talaga tinatablan ng hiya. Na bakit hindi mo na lang tapusin ang meron kayo ng ka-live-in mo at iwanan mo't magtrabaho? Na kapag nalaman ng buong pamilya yan, problemang malala mo pa yan. Sigurado ako na hindi ka papanindigan yan sa huli. Walang pinagkaiba yung bayaw mo sa ka-live-in mo. Masyado kang maagang lumande tapos ngayon eh masyado ka namang uto-uto. Na nagsisisi ka pa na bakit hindi pa yung kuya yung nauna. Eh nagmadali ka kasi eh. Ngayon ang tanong mo kung papanindigan or titigilan. Tigilan mo, trabaho yung hanapin mo. Hindi pangangaliwa ang pupunan sa pangangailangan mo. Pangangailangan ng anak mo ang atupagin mo. Kulang ka sa sampal eh nang magising ka. Nakukulangan ka sa problema kaya dinadagdagan mo, Mima.